Ang ating tatalakayin sa video na ito ay tungkol sa isang kakaibang tunnel kung saan sa loob daw nito ay may isang swimming pool. Ayon kay KTH, ang kakaibang tunnel na ito ay matatagpuan sa rehiyon ng Mindanao. Para sa mga hindi pa nakakaalam, sadyang maraming mga tunnels ang ginawa ng mga sundalong Hapon dito noong nakalipas na ikalawang digmaang pandaigdig. Ang mga tunnels na ito ay ginamit ng mga sundalong Hapon para sa kanilang military defense at storage. Sa katunayan, marami pa rin sa mga ito ay nananatiling maayos kung saan ang ilan sa mga ito ay ginawa ngayong mga historical sites at tourist attractions. Sa dami ng mga tunnels na ginawa ng mga sundalong Hapon, sadyang meron pa sa mga ito ang hindi pa nadidiscover o iilan lamang ang nakakaalam. Sapagkat ang karamihan sa mga tagong tunnels ay may posibilidad na maitinago dito ang mga sundalong Hapon na kayamanan ni Yamashita. Ngayon, ang tunnel na tinutukoy ni KTH ay nasa isang lugar na pagmamay-ari ng pinsan ng kanyang lola. Dahil sa pinsan ng kanyang lola ang nagmamay-ari sa lugar, masasabi kong madali lamang siyang makakahingi ng permiso para galugarin ito. Pero una na itong pinasok mismo ng nagmamay-ari sa lugar. Nang pinasok ito ng may-ari, nakakita daw siya ng swimming pool sa loob ng tunnel. Kung isa nga itong swimming pool, mukhang parang ang tunnel na ito ay sadyang ginawa ng mga sundalong Hapon bilang kanilang paliguan. Ngunit ang higit na mas nakakagulat dito ay ang kanyang nakita sa gitnang bahagi ng swimming pool. Sapagkat sa gitnang bahagi ng swimming pool ay kanyang nakita ang isang lamesa na kulay ginto. Malamang ay ito ang uri ng gold bar na may pinakamalaking sukat at may pinakamabigat na timbang. Meron na akong nagawang video tungkol dito at kung nais mo itong mapanood ay isearch mo na lamang ito dito na rin sa aking YouTube channel na ito. Maliban dito ay marami din daw mga gold bars sa gilid ng naturang lamesa na ito. Sa aking sariling opinyon, maaring ito ay isang large volume treasure deposit kung saan ay punong-puno ng mga ginto ang ilalim ng tubig. Hindi lamang siguro ito kita dahil sa madilim ang tunnel. Susubukan sana niyang kumuha ng maski isang piraso lamang ng gold bar. Pero kanyang napansin ang napakaraming mga wires.
Tila ang mga wires na ito ay nakakonekta sa mga ginto. At nang kanyang makita kung saan naman nakakonekta ang kabilang dulo ng mga wires, siya ay biglang pinagpawisan dulot ng kanyang takot, sapagkat ang mga ito ay konektado sa mga malalaking pasabog na patibong. Ngayon, ang kailangan nila ay isang magaling o eksperto sa pagtanggal ng naturang mga pasabog na patibong. Confirmed Treasure Deposit. Masasabi kong ito ay isang napakagandang proyekto sapagkat natuklasan na ang lokasyon ng deposito. Kaya para sa mga ka-treasure hunters natin dyan sa Mindanao, lalo na yung may mga kakayahang magtanggal ng mga pasabog na patibong, ay puntahan nyo na ito agad. Huwag nyo nang hintayin na ang aming grupo ang siya na namang makakakuha nito. Uulitin ko, sa naturang proyekto na ito ay nandyan na mismo ang deposito. Hindi na natin kailangan pang magpakapagod sa paghuhukay o magpakahirap sa pagbabasa ng mga komplikadong marka. Ang kailangan lamang nating gawin ay ang i-disable ang patibong para ligtas nating makuha ang mga gintong bagay. Ang aking ipinagtataka. Base sa aking mga karanasan, ang mga Yamashita Treasure Deposits, lalong-lalo na kapag large volume, ay marami tayong kailangang pagdaanan na mga harang bago natin marating ang kinalalagyan nito. Pero pagdating dito sa tunnel na may swimming pool sa loob, ay tila pinasok ito ng may-ari ng walang kahirap-hirap. Parang hindi na rin gaanong malalim ang naturang tunnel na ito, ngunit masasabi kong maluwang ang loob nito. Ang sikretong shortcut tunnel entrance. Pagdating sa mga nakatagong kayamanan sa loob ng mga tunnel, pahirapan ang paghahanap sa chamber o kwarto na siyang kinalalagyan ng deposito. Sapagkat sa kadalasan, ang mga tunnel ay mahaba o malalim at marami itong mga pasikot-sikot na mga lagusan. Pero may tinatawag ang mga treasure hunters na secret entrance. Lahat ng mga tunnel na may hidden treasure deposit ay meron itong sikretong pasukan. Kaya kung ito ang pasukan na siyang ating nabuksan, agad nating mararating ang kinaroroonan ng deposito. At posibleng ganito ang nangyari dito sa tunnel na may swimming pool sa loob. Maaring ang sikretong pasukan na ito dati ay meron itong mga malalaking batong harang.
Ngunit nang magkaroon ng mga lindol o pagguho sa lugar dulot ng matinding ulan, aksidenteng nabuksan ang naturang secret entrance ng tunnel. Sa kabuuan, masasabi kong interesado ang aming grupo sa proyekto na ito sapagkat meron kaming miyembro na dalubhasa sa mga pasabog na patibong. Dahil dito, ako ay nakakasiguro na kapag kami ang siyang nag-operate nito ay magiging isa na naman itong mabilis na tagumpay. Pero nais kong ibigay ang oportunidad na ito sa iba, lalong-lalo na sa mga ka-treasure hunters natin mismo dyan sa Mindanao. Ngunit kung dumating ang panahon na ang aming grupo ay napadpad ng Mindanao at nananatili pa rin na bukas ang proyekto na ito, ikinalulungkot ko na kami na ang tatapos dito. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.